Mga kasari, ayan, dumating na pala kami galing sa pamimili namin ng mga tinapay galing sa Nagcarlan. Dahil nga, tingnan nyo naman yung mga tinapay ko mga kasari, kaunti na lang yung natira. Ang dami nang naghahanap nga, kaya naisipan kong namili, kaya kararating na nga lang namin mga kasari bumili ng tinapay. Bali, hindi ko nga muna dinisplay yung mga tinapay mga kasari, dito ko lang muna nilagay sa ilalim. Pinagpapatong-patong ko nga lang dito sa stante mga kasari, hindi ko muna tinanggal sa mga plastic dahil nga sa araw na ito ay bising-busy nga ako dahil nga birthday ng aking dalawang kapatid. Kaya ako nga ang magluluto, kaya nagsaglit nga lang ako bumili ng mga tinapay mga kasari dahil kailangan nga dito dahil dami nga naghahanap. Bago nga ako magluto, kaya bumili nga muna ako dito ng tinapay. At ayan na nga ba, hindi ko nga muna i-display ito dahil nga ang daming kong gagawin. Kaya tingnan mo naman yung mga kumari ko habang ako'y naghahakot ay talagang nagmamarites nga sa akin. Kaya ang ginawa ko, nilapag ko nga lang muna dito sa stante dahil mamaya baka may mga maghahanap ng tinapay, kahit papaano ay mayroon tayong maibenta. Kaya dito ko lang muna nilagay, kaya kinabukasan ko lang muna yan i-display mga kasari dahil anong oras na, tanghali na nga kami dumating galing namili ng tinapay. Kaya ang ginawa ko, dito ko lang muna pinaglalagay kahit papaano ma may maghahanap ay makabili sila ng mga tinapay. At ayan na nga, inisa-isa ko na nga pinaghahakot mga kasari. At tingnan niyo yung mga kumari ko dyan sa labas ay nag-aabang na talaga sa akin dahil nga magmamaritisan at daming gagawin at saka ang daming ganap sa mga birthday dahil birthday din ng aking kamari dito sa kapitbahay. At ayun na nga mga kasari, kinabukasan na nga ay yan na nga, dinisplay ko na yung aking mga tinapay dahil gustong gusto ko talaga yung naka-display talaga yung tinapay at nakaayos kasi maganda kasi tingnan pag nakaayos na yung mga tinapay dito sa aking stante. Maganda kasi tingnan at saka madali talagang makukuha ng mga bata at madali silang makahanap ng mga gusto nila at makapili sila ng gusto nila. At ayan na nga, nilagay ko na nga yung mga chichirya dun sa taas dahil nga yun ay natamad na nga ako mag-display dito sa sabitan, kaya dyan ko na lang muna sa taas nilagay yung mga chichirya dahil naisipan ko ngang bumili ng isang ganitong lagayan mga kasari dahil para sa chichirya, para kahit papaano i-display ko lang, ilagay ko lang ng ilagay yung mga chichirya para hindi na ako mahirapan magbutas-butas at saka magsabit dun sa sabitan. Kaya ayan, isa-isa ko na ngayon pag-display ng mga tinapay mga kasari. Maganda tingnan talaga pag naka-arrange talaga itong mga tinapay mga kasari. Tingnan nyo naman, maganda kasi kuha lang ng kuha yung mga bata at makapamili sila ng maayos na gusto nilang tinapay. At ayan na nga mga kasari, sinimulan ko na nga ito pag-display. Tingnan nyo naman mga kasari, habang ako'y nagdi-display ay talagang may mga bumibili na nga ng mga tinapay. Sabi ko naman sa inyo mga kasari, mabenta talaga yung tinapay sa akin mga kasari dahil kahit papaano, kahit kunti lang yung tubo ko ay pag naipon din yan ay malaki din yan sa para sa akin mga kasari. Kahit piso-piso nga lang yung tubo ko mga, mga kasari ay talagang malaking bagay din yan. Pag naipon ay malaki din yan para sa akin mga kasari dahil kahit papaano iilan din yan, iilang balot din yan mga kasari, kaya malaki din yan para sa akin. Ang importante mga kasari ay talagang mabinta at madali maubos yung ating paninda kahit konti lang yung tubo. Anin mo naman yung malaking tubo kung nakatambay o nakastock lang yung ating mga paninda.
Da.
Kasi mga kasari, mayroon ditong nag-iikot dito ng nagtitinda ng mga tinapay. Kaya kumukuha ako dito ng tinapay. Ang binta ko nga ay is kasi ang kuha ko ay limang piso.
Sa
Kaya lang mga kasari, hindi na siya umiikot dito at hindi na siya nagtitinda.
kaya.
Kaya ang ginawa ko mga kasari, inalam ko talaga kung saan yung tinda ng mga bilihan ng mga tinapay sa Nagcarlan mga kasari. At ayan na nga, inikot-ikot ko. Dati kasi talaga mga kasari, hindi ko talaga alam kung saan saan na kami pumupunta. Hindi pa rin namin na tuntun yung bintahan ng mga tinapay. At yun na nga mga kasari, nung nalaman ko nga yung bilihan ng mga tinapay, at ayan na nga, lagi-lagi ko na nga bumibili dito ng mga tinapay mga kasari dahil mabinta talaga. Nung nalaman kasi nila talagang maraming pagpipilian sila at mura lang yung binibinta kong tinapay dahil four pesos nga yung bili ko doon ng tinapay pag sinasadya mo doon, at binibinta ko rin ng limang piso, kaya piso lang talaga yung tubo ko mga kasari.